Ayan. What's up, guys? So, ayan, natapos na yung convention. We're going to Norala. Pupunta kami kila Lola. So, papunta na kami ng bus station para sumakay ng bus at pumunta ng Norala. So, ayan guys, nakasakay na kami ng bus. Papunta na kami ng Norales. Sakay na tayo ng van, papunta ng Norala. So, ayan, stress na ang lola nyo. Andito kami ngayon sa lola ko. Wow, ang ganda ng sunset. What's up guys? Good morning. So, ayan, natapos ang convention. At pumunta tayo dito sa Norala, ang Rice Bowl of the South. Ayan, grabing hamog. Nandito tayo ngayon kila Lola. Bumisita tayo. Pakita natin sa inyo ang itsura ng umaga. Wow, grabe. Sobrang peaceful. Ang tunog ay puro ibon. Ayan, may palayan. Ayan. Gising-gising na ang mga sexy ladies. Punta tayo sa mga pasmother. Ito, bahay ng tito ko. Andun yung bahay ng lola ko. Ayan. Mga kalabaw. May maagang nagba-harvest ng kalamansi para sa kanyang
Kalamansi is life.
para sa kanyang juice. Kalamansi is life.
Marami pa. Asan siya?
Nandiyan bahay niyo?
Saan?
Ay, mamasko tayo. Good morning, guys. So, ayan, walking-walking tayo sa umaga. Ah, yung tiyan ko.
May halaman.
May nahulog na pa.
Buko.
Buko.
Yung saging.
Saan ang bahay nila, Uncle Bernie? Bulano? Bulanoy.
Wala na.
Bulano.
O, tara kasi na, na ano na ako eh.
Talaga to.
<laughs> Yung tiyan ko eh, nagpaparamdam na. Ayan, let's go, let's go. Walking, walking tayo. Ayan, bahay ng aming tito. Lawak ng bukirin, no. Hey guys, tayo na ang tiyan natin ay di maganda. <laughs> Nandito tayo kay tito. Pero, kailangan nating magbomba. Ala!
Hila, diretso lang. Province is life. Picturean mo nila. Andun yung C R, tara. Diba ang cute? <laughs> I shall return. Tayo mo na.
Ay, o yun dito na.
So, success.
Wala na. Doon, diretso.
<laughs> So, pupunta tayo sa sa naming tito.
Ay, ano dito sa kaliwa.
Doon sa dulo. Andun sila mama. Naku, si daddy talaga. Hindi natin ginising.
Yaman tulog.
Hindi namin ginising si daddy. Napuyat.
Seryoso.
Kinausap yung lamok. Naku, ha, wag niyo akong kagatin. <laughs> Ayan. Walking, walking in the morning. Tanaw ko na sila. Oh, de.
Oo talaga.
Uy, ayan oh, may tulay. Ang malaglag, ligo.
Ay, ganyan naman.
<clears throat>
Yung tulay dito dati.
May tulay.
So? <laughs>
Ah, ari man sila. Ari man sila gali.
Ay?
Hello. Oh, wala pang hawak yun, oh. R, bilisan mo na, R. Ay, pumunta kami kila Uncle Padjis, eh.
Patawirin muna natin siya.
May marang, may marang.
Di pa?
Hindi pa, manibalang.
Andun sa ano, sa kabila may puno doon na ano, hinog na.
May tire plastic. For kalamansi.
Ay, ano, oh, ang dami.
Harvest, harvest ng kalamansi.
Saan? Wala, puro maliliit pa dito.
Grabe, hitik sa bunga, kalamansi.
Kaya nga. Maliliit pa.
Harvest, harvest ng marang si R R.
Kukuha ako ng itatanim. Tanim ko doon kay Auntie Nunoy.
Ha?
May nahihinog ba dyan sa
Ari ning daris punta? Nasa punta di oh.
Puno ng mangustin. Tayo ng kalamansi. Ay, nalaglag. Ayun, binaha ang Manila. May bagyo eh. Ang dami oh, kadamo. Isang kalamansi, ma-harvest. Ah, meron pa doon? Ay, meron pa pala doon oh. Doon tayo.
Sarap ng mangosteen.
Ay, Tita Bibing pala yan?
Mm-mm.
Let's go! Ayaw, ayaw kumuha ng marang. Ay, dito may malalaki, oh.
Okay lang yan.
Yaman masela ng balat niyan eh.
May hinog na dun, oh.
Kalamansi is life! Dahil tayo paus na. Wow, ang daming kalamansi.
May pugad pa ako.
Hi! Ang daming kalamansi. Mag-angkas kaya yun si Daddy kay J R.
May pugad.
Ay, kay Jober.
Ang kasi. Ay!
Nag-apas!
Hinarvest yung mangosteen.
Wow!
Nag-harvest eh.
Paiwan. Wala. Wala ay ayaw sumama. Iniwan niya si nanay doon. Na sira na yung bahay namin.
May pinasira mo sa amin eh, sayang.
Wala mo na kayo nakatira.
Kasi hindi mo sayang ano.
Sila pa man na eh.
Ayan, ah, one, two, three.
Tapo na. Ano na?
Ah, umakyat pala siya ng marang.
Anong pangalan yan?
Kukuha ng durian. Wow, grabe durian.
Rosel. Rosel.
Durian.
Oh. Yung kwan, yung palaya na dahon.
Palaya. Nami kayo.
Palutoon, eh, maluto man ang tanan.
Tilinghod tanan di ba na guro maluto bi.
Ayan guys.
Pag-aari nila ang ilog.
Kami ay nakapag-harvest na ng durian, marang, mangustin.
Pag-aari ang ilog dahil sa lupain.
Kaya nga, kaya nga,
Ang daming hinarvest, may kalamansi.
Hala, nalaglag sa tubig?
Hindi. Harvest ng kalamansi. Ang daming hinarvest.
pag-aari nila yung ilog. Diri mo yan, yaman yun.
Mm.
Sa sarili kayo ilog.
Oh, let's go, let's go. Pupunta tayo kay Lola Lucia. Lucina.
Ito, galing kami kanina.
Punta tayo sa rambutanan.
Kaya Dire? Oh.
Abo, oh, ayan, sasalubungin ka ng aso. Paunahin mo si Tita Budak. Si Tita, paunahin mo kasi diretso lang daw eh.
Tinulak-tulak niya pa si tita.
Wow. Mm.
Ato iyang anak, first cousin ko.
Mm-mm. Wow, rambutan naman tayo. Oh. Ara na sila. Oh. Wow, artista, sabi ni Nanay Lucy.
Happy birthday to you.
Salubungin mo siguro. Birthday. I-Don Solweta mo ako. <laughs> Dapat nakabuo ka.
Mm. Tagrambutan naman. Rambutan naman kami ngayon. It's rambutan. Ang dami naming itinerary dito.
Kuryente.
Picture lang kami. Ayan na ang kalabaw. Sasakay tayo ng kalabaw na may karo. Ako nga nagsabi kay Tito, tapos tatanungin niya ako.
Sa imo to. Sa imo, Rel. Wala sako doon.
Ang laki, buntis.
Dito, dito ko ano, apat.
Ilang buwan na yung buntis, nong?
Anim.
Anim na buwan na.
Ilang buwan nabubuntis ang kalabaw bago manganak?
Siyam. Ang regular.
Ay, parang ano din.
Pero minsan, pero minsan may sampu o eleven.
Mm. Dito na.
Tignan mo, tignan mo, di makaakyat, di makaakyat. <laughs>
Ano sa pen?
Oh, sila din.
Tara di! Experience mo, masaya to.
Ayaw, ayaw niya.
Andito ka na eh.
Buntis, anim na buwan ng buntis ang kalabaw. Siyam or nine to eleven months before manganak.
Halika na. Ay nako.
Ay, sa pen.
Ito ilalagay dun.
Nanay Lucy nasa banyo pa eh. Niligo eh.
Ba't bumaba ka pati?
Liligo tayo sa Tibuli ah.
Alam mo naman naman siya yung
Special lang sa pen. Tawel.
Ayan na.
Ang amon driver.
Dito, dito sa una.
Driver na model.
Oy, ayusin mo, Jeff. Marunong ka mag-drive.
Alam ang driver na model.
Natakot na. <laughs> Halos sa akin kasi papunta eh. Dito na ako nakapunta sa unahan.
Pupunta ka sa makay. Sakay ka na.
Mamaya yung pala, may controller.
Nakatingin.
Sumakay ka na, Ten.
Nakatingin kasi sa akin eh. <laughs>
Tabi tayo ng kahon. Dito tayo, malalim yung puto doon.
Oo nga, dito na lang tayo.
Oo, sige. Experience ko lang ulit sumakay ng karo.
Oo, tama. <laughs> Balik na tayo, malalim na dyan.
Ang galing naman, ganyan pala sila.
Paghahakot ng pala yun. Ngayon, tagahakot niya ng tao, eh.
Ah, ang bigat niya, sabi niya.
Kaya baka mamaya.
Pagod siya, pagod na, pagod na, bigat niyo.
Natae nga. Natae siya. <laughs> Wait lang, sabi niya.
Kaya pala nananahimik siya kanina, te.
Up, up, baka tumalsik.
Hop.
Up, up.
<laughs>
Okay na, hindi na siya lumaki. Oh, let's go. Up.
Sabi niya, natae ka ako sa inyo. <laughs>
Ihatid ko na kayo doon sa kwan.
Sa parking.
Sa Liksibo ba yun?
<laughs> Uy.
Ano, ang bilis pa niyang lumakad, oh.
Mm-mm. Grabe, ang lakas ng kalabaw.
Talaga.
Sabi, kalabaw lang dito katanda.
Hop, hop, ayan na.
Up, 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 up. Mataas na naman.
Kami.
Up, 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 up.
Uy! Ulam. Marami kami kalabaw. August kabaligya.
Ang tanim ay di biro, maghapong nakayuko. Grabe. So ayan guys, pupunta tayo ng Tivoli. Tivoli, nakamotor kami ni Daddy. Sila Tintin nakamotor, tapos sila Mama, sila Lola nakatricycle. Grabe. Grabe. Parang ano ah. Maligo ka din to, sapa?
Ayaw ko maligo sa sapa, baka magkakaroon
<laughs> Ayan, nandito tayo sa Tivoli. Andito tayo ngayon.
Sa Tivoli, ang bayan ng mga...
Pupunta tayo sa sapa at maliligo. Grabe yung mukha ko. Motor pa more.
Ang bayan ng mga Tivoli.
Nandito yung mga pinyahan ng Dole. Maliligo tayo sa sapa. Mamayang hapon na tayo magpicturan. Ayan o, may ano din, taniman ng saging.
Grabe, nalalaglag lang lang.
Walang ka, nalalaglag lang. Sa atin, inaagaw-agaw pa yan. Grabe ang daming saging. Nakabalot. Ano? Pinya. Pwede ba mag-picture dyan?
Yung mga sniper yan. Yun, yun, yun.
Maawa ka. Yeah. Maligo tayo ng ilog. Ayan o. Roy! Si Tita Budak sumama?
Oo. Ala, ala.
Wala, halika na.